Magandang araw mga kabikir, ang i-share ko sa inyo ngayon, buko pie, lutuin natin sa kawali. Mga baguhan at mga walang oven, panoorin nyo, napakadaling gawin lang. Pwede kayong gumawa sa mga bahay ninyo. Ito yung mga ingredients, unahin natin yung crust. 1 cup third class flour, 1/8 cup sugar, 1/8 teaspoon baking powder, 1/4 cup water, haluin lang natin. 1 tablespoon shortening, maglagay din tayo. Haluin lang. 3 minutes ko lang itong mix mga kabikir. Tapos nilapad ko. Ang hulmahan, pahiran natin ng shortening para hindi didikit. Ganito lang ang paggagawa ng pabalat mga kabikir. Oh. Ilagay natin sa ating hulmahan. Pagkatapos, ihanda na lang din natin ang ating pangtakip. Para pagkatapos natin ilagay sa ating hulmahan ang palaman, itakip lang natin kaagad. Filling tayo, 3/4 cup sugar, white sugar, 1/2 cup buko, 1/8 cup shortening, 1 cup cornstarch, 2 cup water. Tunawin ang cornstarch bago natin isalang sa apoy mga kabikir ang kawali. Ang paghalo tuloy-tuloy mga kabikir hanggang sa lumapot. Kapag ganito na, ilagay na natin sa ating lagayan. Ito yung sukat ng ating hulmahan mga kabikir. Pagkatapos, takpan na natin sa ating inihandang pantakip. Pagkatapos, butas-butasan na natin sa ating tinidor. Pagkatapos, isalang na natin sa ating inihanda na kawali. Mainit na yun mga kabikir bago natin isalang. Katamtamang apoy lang mga kabikir, naluto ito 40 minutes. Pagkatapos mahango, palamigin, saka natin hiwa-hiwain mga kabikir. Ito na ang finished product ng ating buko pie na niluto natin sa ating kawali, mga kabikir. Kung wala kayong oven, hindi problema. Pwede kayong gumawa nito mga kabikir sa mga bahay-bahay ninyo. Mga baguhan, kaya nitong gawin dahil napakadaling gawin lang at hindi mahirap hanapin ang mga ingredients. Ang buko pie na ito ay pang bakery display ito mga kabikir. Mabenta ito sa mga bakery. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Buko pie na niluto ko sa kawali. Maglagay lang din ako mga kabikir ng temperature kung lutuin ito sa oven. Para naman sa mga oven ang lutuan. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe. Mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa pangnegosyo. Pwede rin sa pangmerienda mga kabikir. Mga recipe na pwede nating lutuin sa kawali, sa oven at sa steamer. At pwede rin sa kaldero mga kabikir. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panunood sa aking mga video at sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin mga kabikir. At dahil sa inyong suporta mga kabikir, tuloy-tuloy pa rin tayong makapag-upload ng mga simpleng recipe ng tinapay sa araw-araw. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panunood. God bless sa ating lahat mga kabikir.